Oh my God. I can't imagine this, guys. Oh my God. 2 a.m. na! Hindi namin alam kung saan kami tutulog tonight. Ay, tonight ba? Or this morning? Oh my God, talaga. Nandiyan pinarking namin yung aming motor. Ayan. Yan ang aking best friend. Naghalukay sa kanyang U-box. Siya may alam ng lugar nito kung saan kami tutulog. Kasi iniwan kami ng aming mga tunay na kaibigan.
Hindi ko alam. First
O, ito na. Maglalakad kami.
time ko ito gagawin.
First time na mangyayari to, guys.
Hindi ko alam.
Ang mga aso ay nagtatahulan. Actually, tatlo kami. Yung isa si Angel Locsin, Marimar, and Eliza. Oh, ang aso nagtatahulan. Ha? Bakla, dyan sa unahan ang kubo, ha? May ilog. Ano ba yan? <coughs> Ay! Ano yan? Aroy! <laughs> May tatawirin pa pala kaming tubig, guys. <laughs> My God. <gasps> Ah, ang lamig. Oh my God. Ang lamig. Ah. Walang choice. <laughs> Ito na yung kubo. <laughs>
Hindi ko takot pag dito ni.
At nandito na kami, guys. Nakarating na kami sa aming, ano ba to? Saan lugar ito? <laughs> Ah, anong tawag dito? Palayan? Gitna ng kabundukan? Mga ganuan. Ano ba yan? <laughs> Ay. Tapos itong kubo na to, ang balak namin tulugan this morning. Ayan, nakikita nyo naman. Oh, ang dilim. Oh my God, ngayon lang nangyari sa akin ito.
Doy, flashlight nga, Doy. Doy.
Anong halongkatin mo dyan? Halongkatin mo na.
Okay na.
Okay na? Okay, goods na. So, upload ko to ngayon kapag may nakita akong signal. Ayan lang. Wait lang. Maglaligpit muna kami.